Magandang tanghali po sa ating lahat. Alas 2 na po ng hapon at narito po ang mga 4-digit lucky numbers po na request po ng bawat bansa, bawat lugar po ng mga ating mga lucky followers na kung saan po sila nandun. At pati ikaw na rin, ano ba ang request mo? Pagkatapos nito, sabihin mo sa akin, re-replyan kita. 4-digit Hong Kong, 9197. Singapore, 3138. Dubai, 6269. Philippines, 1317. Alaska, 4465. Greece, 2628. India, 1049. Canada, 9536. Japan, 5137. Italy, 2286. Cyprus, 9399. Kuwait, 2100. Saudi, 4055. Israel, 9296. Taiwan, 9398. Malaysia, 5742. Thailand, 1004. China, 9988. Mexico, 3108. Texas, 5251. Las Vegas, 3150. Ayan po, kumpleto na po ang mga 4-digit lucky numbers po ngayong hapon, mga kalaki. Meron po ba kayong request? At syempre, dapat po i-rumble nyo po yung 4-digit, 3-digit, at yung 2-digit kanina, i-rumble nyo po. At gusto ko po manalo kayong araw ngayong araw na to, okay?